Oh, good morning mga mami. So niya ko sa garden. Akong neighbor na si nanay. Tagaan ako siyang talong karon. Tan-awa ang among talong, daghanay na pud harvestonon.
Ang ganahan mo suksok ba?
Tapos ang among kamatis, look at tan-awa na pud ulit. Diyos ko Lord, daghanang grasya. Oy! Karon nagtibat, hala, oh my God, anak. Isa ka pungpong, Diyos ko Lord. Oh my God. Let's go, mag-harvest na ta. Okay. Go, start.
Ganahan mo suksok mo ba?
Harveston, of course. Kay naay kamatis.
Damlik.
Ginamos.
Di ma sa
Wow, grabing blessing na to, nay. Daghan kayo, nay.
madato na kayo.
Ala, dato sa ano.
Asa ba na mo rin?
Na dito sa sulod, natulog.
Ate, balik.
Natulog.
Eh, tapos pero nga rin.
Ang talong, wow. Wow. Oh my God, ang ang, ang kum- tomato oh.
Kanino ko mahirap malata mo kalong ito, kini.
Lagi as inay, grabe ang grasyas Ginoo nay, daghan kaayo. Daghan kaayong blessing.
Ay, dako kayo mo.
Mao ni nay akong giingon nimo nay na magtanom gani ko nay. Awas ajas gin grasyas Ginoo nay ihatag.
Dako kayo. Oh, pandak ko talong.
Kita ko aw.
Oh, talong, kamatis.
<laughs>
Wow.
Pandak ko talong no. Ano pasok baon.
Lagi, oh, mo ni ato sudan libre, mga unta karon. Tama si nanay, oh, ipakita mo si nanay kay mag ano siya, mag magwash po si nanay. Hinay pag ano tanggal kay basig maano ang talong, ma ma ano kanang matipak gud nay ah, say tawag ana. Oh. Dali lang, nag-harvest pa ko kadali dad. Hinala magbugnot nay kay para di madaot ang atong ah.
Ini man, ini man. Ini. Ada.
Dito.
Aw! Katagan ang talong.
Okay, picture. <laughs>
Okay na.
Dito butang nay. Ingon bitaw ko daghanir bunga. Nakay tagaan ta kanay. Dito butang basket.
Okay, okay, oh, gapo ya ba mo.
Okra, syempre ah, mamaya harveston pa nato na.
Eh, wala, gada man. Kuani, kuani, kuan.
O kuha ah. O tama na, pwede na po nasunod.
Ya, ya.
Okay? Ayo tamaki ang kangkong kay sayang. Okay na? La tama na na. Oh, may bisita ko, manguha og talong. Ako ang langga. Sige, pang harvest. Kung unsa kadagan nimong harvest, mao nimong madala. So nang harvest siyag talong. Wow. Daghan? Okay. Harvest ni og talong. Gahi, apil og kangkong dala karon. May panggisa mamaya dito sa inyo, di ba? Sige ka na, taas gunting nga. Very good. Mm. Wow, perfect, very good. Papa, daghan ko oh. Kana. Yay.
Sige. Kana. Oh, katong dako, oo, katong dako. Na, kana, dako ir. No? Sige pa, napay dako. Ay, di ah, di ah. Kani siya. Yan, dako. Very big. Na. Napa diri daghan daghan, daghan. Daghan kayo. Na, daghan kayo oh. Na, dagko. Wow. Tapos sa pa isa. So, ang iyang ma-harvest, mayang madala. Kana, guwang na galing na. Pero sige, apila lang. Kadi, kadi, kadi isa. Na, dako. Okay. Na. Daghan na. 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 Wow. Na. Napila na. Wow. <laughs> Daghan. Let's go sa kamatis ta. Okra, gusto mo okra ay nang hulog. Hmm. Let's go. Kaning kangkong napidaghan kangkong oh. Dapa oh. Mm. So mao ni atong kamatis. So naatay kamatis daghan kay.